Magandang araw mga idol sa inyong lahat. Ayan, nagluluto na naman ulit tayo ngayong araw ng ating special tea, ang ating calamaris. So ayan, luto na mga idol yung ating calamaris. At talaga namang napaka crispy mga idol, oh. Ang sarap nito mga idol, isawsaw sa suka na may sili. Kaya naman, ano pang hinihintay? Sugod na dito sa aming pisbulan at kumain ng paborito nyong calamares. Ayan. Nain natin yung ating calamares. So medyo maulan-ulan pa rin ang ating panahon. Pero medyo humina na yung hangin. Kaya yung ating paninda, ayan, tinabunan natin ng plastic mga idol. So magsalang ulit tayo ng ating calamares para hindi masayang ang apoy. Yan. So ito yung aking pamamaraan ng pagluluto ng aking calamares mga idol, ay nilagay ko dito sa tinimplang harina. So pinagulong muna natin yung ating calamares sa dry na harina, sa tuyo. Tapos nilagay natin dito sa ating tinimplang harina mga idol. Pero wala po yung mga ingredients na nilagay. Puro lang na harina yan.
Hoy.
Para po hindi siya pumuputok mga idol.
Dito ang taglima.
Kaya ganyan yung ginawa natin.
Dito ang taglima, doon ang tulo 20, lipat mo tag piso.
So ayan.
Tapos isaw, isunod mo dyan.
So ito ulo ito mga idol, ulo ng calamares.
Papunta kami kay mama.
Ayan. So dati hindi ko po ito ganito ang pagluluto ng aking calamares.
Ulan man bi oy.
Ay
Babasa pa tayo.
nauubos.
Mamaya. Mamaya, maya kay babasa pa tayo, ulan pa.
Nauubos yung kanyang coating mga idol. So binago ko yung strategy ng aking pagluluto ng calamares.
Strategy. Anong strategy?
Yan. Pagugulungin muna natin yung ating calamares mga idol sa tuyong harina. At bago natin siya ilalagay dito sa ating basa na harina mga idol, para kumapit yung basang harina dun sa ating calamares.
Ayan, ulan pa. Asan ba susi, bibi?
Yan.
Mamaya pagkatapos ko din, basta maulan.
So dapat yung init ng ating mantika ay saktong-sakto lang din para hindi madaling masunog.
Ay, susi! Motor!
Ayan. So makikita nyo ay pag nilalagay natin ay lumulutang yung ating calamares na nilalagay dyan.
Diyan ka lang, diyan ka lang.
So ayan.
Naulan pa nga.
At kung mapapansin nyo ay hindi siya pumuputok.
Hindi tayo maalis mamaya.
Kasi po nababalot siya nung ating harina. So kapag yung dry lang siya na pinagulong natin yung ating calamares sa dry lang, tapos diniretso na natin siya sa mantika,
Maupo ka muna doon, oh. Ay, hindi mag-download ha. Buksan na dito ha.
ay pumuputok mga idol.
Kunin ko mamaya. Hindi mo mag-download, sira na yan.
So mahirap ang pagluluto. Kaya ganito yung aking ginawa na paraan sa pagluluto ng aking calamares.
Sira na yung cellphone, sige download.
So ayan. Saka maganda yung itsura mga idol.
Maambon dyan.
Para siyang chicharon. Yan. Saka hindi masyado kumukupis yung ating calamares kapag ganyan yung itsura ng pagluluto natin.
Kasi dati po, yung hindi ko ganito yung aking pagluluto, ay lumiliit yung calamares natin, kumukupis. So ngayon, pag ganyan yung pagkaluto niya, hindi siya kumukupis yung calamares, hindi lumiliit. Mas lumalaki pa tingnan mga idol kasi nga kung anong ating coating na harina. So ayan, wala na tayo dito. So maglalagay ulit tayo dyan mamaya. Ayan yung harina natin. So wala tayo dyan inihalo na kahit anuman. Mga rekado, wala. So ang nakamiro lang natin dyan rekado ay yung ating calamares. Nilagyan na natin yan ng sangkap na pang marinate. Kaya nandyan na po sa calamares yung lasa. Hindi na tayo dito naglagay ng mga kung ano-ano pang mga asin o bitsin o magic. Hindi na tayo dito naglagay. Dito lang tayo sa calamares naglagay. Yan.
Puno yan ng mga ano to. Ah, kaya pala ganito ang lasa ng mga ganyan.
Dito na lang, nandito po yan sa mismong calamares mga idol. Yung pinakang sarap niyan.
Ah, may ahon na yan.
Kasi yung calamares na po yung ating iminarinate mga idol. Yan.
Sa YouTube ilalagay. Hindi sa Facebook.
Ayan. Makikita nyo yung ating calamares ay oh, parang chicharon po. Oh.
Yan naman sa ganyan, tapos kakalabanin ka na naman. Lakas na.
Yan. So hintay lang natin yung medyo pumula-pula ng kaunti para malaman natin luto na. So hindi pa luto mga idol, maya-maya natin hahaunin. So ito yung ating paninda mga idol, tinakloban muna namin ng plastic kasi nga medyo masama pa yung panahon at medyo may ulan-ulan pa at kaunting hangin. So open lang yung ating food cart dyan. Kaya hindi kami makapaglagay ng payong kasi nga nasisira gawa ng hangin po. Yung isa po naming payong ay nasira na. So may plastic tayo dito nakakover kasi yung hangin ay papunta dito. Yan. Kung mapapansin niyo po ay madilim ang panahon. Madilim ang paligid. Yan. So balik tayo dito sa ating calamares. I-check natin kung luto na ba to. Yan. So medyo nagbabrown brown na mga idol. Hindi pala pula, nagbabrown brown na. Pag kulay brown na siya mga idol ay pwede na po nating haunin. Ayan. Tingnan niyo po mga idol, kung mapapansin niyo ay hindi siya nagpumuputok. Yun. So maya-mayang konti para mas maganda yung pagka-crispy niya. Ayan. So ayan, luto na mga idol at hahaunin na natin ito.
Yan oh. Talagang napakalutong mga idol. Para siyang chicharon mga idol oh. Yan. So ganyan lang yung katamtamang luto mga idol, hindi masyadong sunog. Yung saktong-sakto lang yung pagka ano niya, pagkaka-brown. So ayan. Luto na po mga idol. Ang ating crispy calamares. Ayan. Ayan na po siya sa lalagyan. So hanggang dito lang mga idol. At sana po nagustuhan niyo ang video na to. Siyempre paki-like and share naman po ng aking YouTube channel, Jerico Mix Vlog. Maraming maraming salamat po mga idol.